Kumusta kayo lahat mga kabahay? Pansin ko lang mga kabahay, no? Uh, marami na rin tayong nakakausap na mga clients natin, uh, di ba? From uh, different walks of life. And uh, bihirang-bihira ko makita o bihirang-bihira ko ma-experience na nagtatanong sila in terms of the house finish ng bahay po mga kabahay, no? Uh, in most cases, uh, they look at the uh, design ng bahay, the size, and the price, no? So they base the uh, total price based doon sa size ng bahay. For example, uh, maliit yung bahay, mahal kasi malaki taas yung presyo, or malaki yung bahay, pero mura pala, no? So without knowing yung uh, house finish, kung ano yung mga materials na ginamit doon sa bahay. Yan. Let's talk about doon sa mga materials, no, na ginamit dito sa paggawa ng mga bahay dito sa Seriya, sa Baliuag City, Bulacan. Alright, so yan mga kabahay, ako nga po pala si Rog ng Rrct Realty, ang inyong nag-iisang kabahay na magbibigay sa inyo ng tips na pwedeng makatulong sa inyo sa inyong journey, achieve nyo ng inyong sariling bahay goals. Alright. Alright mga kabahay, so dito sa Seriya, uh, meron po tayong tatlong house model, no? We have the twin mansion duplex, and ito namang uh, townhouses natin, um, yung typical inner, tawag natin dyan ay Manor Classic mga kabahay, and yung itong end or corner unit ng townhouse, we call it Manor Lux. So regardless naman ng house model dito sa Seriya, isa lang yung house finish niya or yung construction method or methodology na ating in-apply, no? Which is ang precast mga kabahay. Yan. So to some, no, uh, hindi naman particular doon sa mga house finish or yung house construction method, ang precast po ay isa sa pinaka moderno at pinakamatibay po na, na construction methodology na ating ginagawa ngayon po mga kabahay.
Reinforced with high-quality steel, designed and approved by licensed structural engineers.
So para bigyan kayo ng konteksto, ito pong uh, precast ay ginagawa po, no, in a controlled environment. Hinuhulma po yan, binubuo po yan ng bakal at purong semento na meron po siyang four thousand P S I, no. So pag sinabi natin four thousand P S I, ito po yung uh, concrete mixing ratio niya, no. So kaya po niyang i-withstand up to nine magnitude na lindol. Yan. Dito sa Pilipinas, meron tayong iba't ibang construction methods. Um, we have the traditional na H B C o yung hollow block o yung hollow blocks construction, no. And we have yung tinatawag natin naman na buhos. So yung buhos naman, uh, parang precast na rin siya, no? Though mas mababa lang yung P S I niya, pero on the spot or on the site yung pagbuhos natin ng uh, mga semento doon mga kabahay. So tara, pasukin natin ang duplex para naman uh, maipakita ko sa inyo yung mga materials they use, no, uh, sa paggawa ng bahay mga kabahay. So tara, let's go! So by the way mga kabahay, bago tayo pumasok sa loob, no, um, itong uh, main door natin is made from steel. Yan, uh, basically lahat ng pintuan natin uh, dito sa bahay ay made from either steel or uh, fiber board or fiber cement board. Yan. So tara, let's go. Alright, there you go mga kabahay. So welcome po sa interior uh, na bahagi ng isang twin mansion duplex dito sa Seriya. Yan, uh, makikita po ninyo fully finished yung uh, turnover po niya. Fully painted na yan. Wala kayong i-apply na pintura, maliban na lang kung gusto ninyong palitan po, no? Pero ito na yung final paint niya. So semi-gloss yung ating uh, final paint dito mga kabahay, no? So, so nabanggit ko na steel door yung ating uh, main door po dito mga kabahay, no? Uh, makikita po ninyo itong ating uh, flooring ay made from porcelain tiles. Yan. Hindi tayo gumamit ng ceramic tiles dito. Alam naman natin na ang mga porcelain, ang mga porcelain tiles ay durable, no? Medyo mas pricey lamang siya, no? Pero you get what you paid for naman uh, in terms of the so in terms of the durability nitong ganitong klaseng tiles, no? Wood finish po yung ating flooring. And uh, dito sa mga windows natin, we have uh, sliding windows po mga kabahay. Yan, aluminum uh, sliding window na po yan mga kabahay, no? Over by this side naman, uh, ito, no? So made from fiber cement board or fiber board po mga kabahay. Yan. Yung steps naman natin ay uh, painted ng wood finish. Ay, meron tayong metal handrails dito mga kabahay. Lahat yan, uh, deliverables na po yan, no? Kabahay, bakit hindi na lang natin ginawang bato to, no? Uh, pwede naman siguro po mga kabahay, pero para hindi na rin makadagdag ng uh, extra load, no, doon sa, sa ating structural, para na rin ma-maintain yung structural integrity ng ating uh, bahay, ay mas ideal na po yung ganitong fiber board po. And uh, ito po ay anay free and uh, water resistant and fire resistant na rin po mga kabahay. Yan. So over by this side, uh, ito yung ating kitchen countertop mga kabahay. Meron tayong subway tiles dito, stainless steel na sink. Yan. And meron din tayong base cabinet, uh, kasama na to sa deliverables mga kabahay, no. Yun, meron din tayong tiles doon. Yan. Naman sa ating uh, first toilet, uh, floor to ceiling na po, no, yung porcelain tiles na ginamit natin dito. Uh, meron na rin tayong telephone shower, awning window, though hindi to kasama itong salamin natin. And meron na rin tayong uh, high quality na imported, no, na toilet bowl mga kabahay. And meron din tayong sink. So let's go upstairs para makita rin natin yung partition doon. Dito sa second floor natin, meron na tayong ready na partition. Uh, three bedrooms po yan. So itong partition na to ay made from uh, fiber cement board or fiber board na rin. And kaya naman uh, makakasiguro po kayo, no, na water resistant and uh, fire resistant na po ito mga kabahay, no. Yan. Um, hindi na rin natin to ginawang bato para if ever na gusto po ninyo, no, na i-downside to up to down to two bedrooms, so you can all you can always do that po mga kabahay. So meron po tayong wood design or wood finish na porcelain tiles din po ito mga kabahay, no. And uh, just the same sa ating uh, ground floor toilet and bath. So floor to ceiling po yung ating tiles with uh, toilet and bath fixtures po mga kabahay. Sa mga bedrooms naman natin, uh, meron tayong nakaabang na dyan na for aircon, probably one to one point five. Yan, pero probably one horsepower, enough na yan para mapalamig itong uh, buong kwarto. Meron na rin tayong sliding, meron na rin tayong aluminum sliding window dyan for ventilation po mga kabahay. So lahat ng room meron yan. Yan, to make sure yung pagpasok ng natural light as well as yung uh, ventilation po, no?